Parang eksena sa pelikula. Nakatayo ka sa isang coffee shop o pila sa grocery, tapos bigla mong mapansin ang isang babae. Hindi dahil sa itsura lang niya, kundi sa aura niya. Tahimik pero may dating. At sa utak mo, may mabilis na usapan na nangyayari. Lapitan mo na. Wag muna. Baka busy siya. Pero sayang, di mo na siya makikita ulit. Pakiramdam mo tumigil ang oras. Pero ang totoo, ikaw lang ang natigilan. Bakit? Dahil kahit gaano mo siya gustong kausapin, mas malakas ang boses ng kaba mo kaysa sa boses ng confidence mo. At dito pumapasok ang Stoic mindset. Ang Stoicism ay hindi lang tungkol sa pagiging matatag sa gitna ng trahedya o problema. Isa ito sa pinaka-epektibong gabay sa pagharap sa mga interpersonal na sitwasyon, lalo na kung may kinalaman sa attraction at connection. Sa video na ito, bibigyan kita ng limang makapangyarihang paraan kung paano kausapin ang babaeng gusto mo. Hindi ito scripted na linya. Hindi rin ito magic formula. Ito ay mindset-based, character-based, at higit sa lahat, stoic-based. Dahil sa bandang dulo, ang tunay na lalaki ay hindi lang marunong magsalita. Marunong ding kumalma, makinig, at humawak ng emosyon. Kung ready ka na, simulan natin ang unang paraan. one. Kontrolin ang iyong emosyon. Bago mo siya kausapin, kausapin mo muna ang sarili mo. Ayon kay Epictetus, we suffer more often in imagination than in reality. Kapag may gusto tayong babae, minsan para tayong nagiging prisoner ng sarili nating emosyon. Tila bang bawat tingin niya ay may kahulugan. Bawat galaw niya ay parang sinasala natin kung may chance ba tayo o wala. Pero ang Stoic, alam na ang emosyon ay dapat sinasakyan, hindi sinusundan. Hindi ka dapat magdesisyon habang mataas ang emosyon mo, lalo na ang kaba. Real world scenario. Nakita mo siyang naglalakad papunta sa bookstore. Dito na naman ang kaba. Pawis ang kamay, nag-o-overthink ang utak. Stop! Huminga ka. Isa, dalawa, tatlo. Sabihin sa sarili, wala akong kontrol kung magugustuhan niya ako. Pero may kontrol ako kung paano ako kikilos. Ito ang simpleng Stoic practice. Gawin mong ritual ang paglapit. Hindi para manalo, kundi para harapin ang sarili mong kahinaan. Bonus tip. Kapag nararamdaman mo ang kaba, i-shift mo ang focus mo, hindi sa sarili mo.
Hindi sa kanya, sa sitwasyon, sa simpleng intensyon mo. Gusto ko lang makilala siya. Doon ka babalik sa now. At doon nawawala ang takot. two. Simulan sa maliliit na tanong. Hindi mo kailangang maging komedyante o hero. Ang pagkakamali ng karamihan, akala nila kailangan nilang maging entertaining, cool, smooth talker. Pero ang mga babaeng may substance ay hindi naghahanap ng script. Hinahanap nila ang presence. Kaya kung gusto mong magsimula ng pag-uusap, huwag mong targetin agad ang puso niya. Targetin mo muna ang comfort zone niya. Halimbawa, "Hi, curious lang, masarap ba yung in-order mo? Napansin ko yung book na hawak mo, anong masasabi mo sa kanya? Mahilig ka ba sa ganitong lugar o ngayon lang?" Hindi mo kailangang magpatawa. Hindi mo kailangang magpakitang gilas. Magsimula ka lang sa isang slice of real life. Simple, relatable, low pressure. Stoic wisdom. Sa Stoicism, tinuturo na ang moderation ay mahalaga. Hindi kailangan ng labis. Kung sobra kang eager, mararamdaman yon. Kung sobra kang defensive, obvious din. Ang gitna, calm but curious. three. Ipakita ang interest na may hangganan. Hindi ka nagmamadali, hindi ka umaasa. Sabi ni Marcus Aurelius, "If you are distressed by anything external, the pain is not due to the thing itself, but to your estimate of it." Ganito rin sa attraction. Kapag nakita mo ang babae na parang siya na agad ang magiging pag-asa mo sa pag-ibig, mabilis kang mawawala sa tamang focus. Kapag napansin mong nasisiraan ka ng composure dahil sa excitement mo, stop. Interest is good. Obsession is weakness. Realistic approach. Kapag nakipag-usap ka sa kanya, ipakita mong interested ka, pero hindi invested. "Interesting ang take mo ah. Gusto ko yung perspective mo. Ayos kausap ka, nakakatuwa ka ring pakinggan. Pero wag na wag ito sabayan ng mga ganito. Grabe, parang ikaw na talaga. Matagal na akong naghihintay ng katulad mo. Pwede ba kitang ligawan agad?"
Ito ang turn off sa karamihan. Too much, too soon. Stoic tip. Sa lahat ng interaction, dapat kaya mong bumitaw emotionally kahit interesado ka. Ito ang tinatawag na detachment with sincerity. Hindi ka robot, pero hindi ka rin alipin ng emosyon mo. four. Makinig ng mabuti. Hindi lahat ng babae gusto ng maraming alam. Gusto lang nilang maramdaman na naiintindihan mo sila. Ayon kay Zeno, ang nagtatag ng Stoicism, "We have two ears and one mouth, so we can listen twice as much as we speak." Sa simpleng prinsipyo na ito, laglag na agad ang eighty percent ng mga lalaki sa dating game. Bakit? Kasi karamihan gustong patunayan na alam nila lahat. Pero ang babae, lalo na ang matalinong babae, mas naa-attract sa lalaking marunong makinig. Sample dialogue. Kung sinabi niyang, "Stress ako lately sa trabaho," karaniwan sasabihin ng lalaki, "Grabe, ako rin. Alam mo ba sa office namin?" Stop. Try this instead. "Anong part ng trabaho ang pinaka naka-stress lately?" Boom! Hindi ka lang nakinig. Pinayagan mo siyang buksan ang sarili. Stoic wisdom. Ang tunay na matalino ay hindi ang maraming sinasabi, kundi ang marunong dumama kahit walang sinasabi. Listening is the art of holding space. five. Huwag mong gawing layunin ang makascore. Gawin mong misyon ang pagpapakatao. Ito ang pinaka-importante. Sa lahat ng advice, techniques at tips, wala kang makukuha kung ang core ng intention mo ay panandaliang ego boost. Kung ang reason mo sa paglapit ay para lang makascore, mapatunayan ang sarili o makakuha ng validation, mabilis kang mababasa ng babae. Ang Stoic ay hindi umaasa sa external reward. Ang Stoic ay kumikilos dahil ito ang tama at para ito sa sarili niyang growth. Stoic practice. Kapag nakausap mo siya at nag-enjoy kayo, good. Kung hindi siya interesado, good pa rin. Bakit? Kasi hindi ka natalo. Nagsanay ka sa composure, sa courage, at sa authenticity. Sa bawat attempt mo, hindi babae ang reward. Ikaw ang reward. Ang version ng sarili mong hindi duwag, hindi needy, hindi fake. To love only what happens, what was destined. No greater harmony. Marcus Aurelius.
Bonus. Tatlong karaniwang mali ng lalaki pagdating sa paglapit. one. Overanalysis, paralysis. Yung tipong thirty minutes mo nang iniisip kung lalapitan mo siya o hindi. Habang ikaw nag-iisip, may ibang lalaking lumapit. two. Sobrang pabibo, pilit nagpapatawa, pilit cool, pero halatang scripted. three. Agad umasa. Isang reply lang ni girl sa message mo, akala mo kayo na. Hindi ka stoic, isa kang hopeless romantic na walang balanse. Ang solusyon? Awareness. Hindi mo kailangang maging perfect, pero kailangan mong maging conscious. Recap. Limang paraan. Paano kausapin ang babaeng gusto mo? Kontrolin ang emosyon. Ang lakas ay galing sa loob, hindi sa labas. Simulan sa maliit. Huwag agad romantic, gawing natural muna. Interest with boundaries. Curious ka, pero hindi clingy. Makinig ng buo, hindi para sumagot, kundi para makaunawa. Gawing pagpapakatao, hindi panliligaw lang. Growth over results. Kaibigan, ang tunay na panalo ay hindi lang makuha mo siya, kundi mas makilala mo ang sarili mo habang sinusubukan mo. Ang Stoicism ay hindi sagot sa lahat ng tanong sa pag-ibig, pero ito ang gabay para manatili kang buo kahit masaktan, ma-reject o hindi pansinin. At sa mundo kung saan karamihan ay nagpapanggap para lang mapansin, ang lalaking stoic ay namumukod tangi, tahimik, matatag, totoo. Kung gusto mo pa ng ganitong content, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa ating channel, at i-comment kung anong karanasan mo ang pinaka-naalala mo sa video na ito. At tandaan, hindi mo kontrolado kung magustuhan ka niya, pero kontrolado mo kung paano ka kikilos. At doon nagsisimula ang tunay na respeto.